Nagkaayos na sina Senator Bato Dela Rosa at Senator Raffy Tulfo. Kasunod ito ng pag-walkout ni Tulfo sa Senate hearing ng komite ni Dela Rosa kaugnay sa pangbubugbog at illegal na pag-aresto ng mga pulis sa mag-ama sa Pandi, Bulacan. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Wala pang isang araw mula nang mangyari ang insidente, nagkaayos na raw agad sina Senator Ronald Bato Dela Rosa at Senator Raffy Tulfo. Ito ay matapos ang pag-walkout kahapon ni Tulfo sa pagdinig ng komite ni Dela Rosa ukol sa umano'y pambubugbog at iligal na pag-aresto ng mga pulis sa mag-ama sa Pandi, Bulacan. Ayon kay Dela Rosa, lumapit mismo siya kay Tulfo sa executive lounge ng mga senador at siya na mismo ang humingi ng tawad sa naging takbo ng kanyang pagdinig. Nadismaya raw talaga si Tulfo dahil sa patuloy na pagsisinungaling ng mga pulis sa pagdinig na naging dahilan kaya siya nag-walkout. Matapos mag-walkout si Tulfo sa hearing ng kanyang komite, naglabas ng sama ng loob si Bato at sinabi na nainsulto siya sa ginawa ng kasamahang senador. Itinanggi pa ni Dela Rosa ang nabanggit ni Tulfo na binibaby ang mga pulis sa pagdinig. Kung titignan daw ang record ng Senado, siya ang may pinakamaraming napasite in contempt o napakulong na pulis sa pagdinig sa Senado. Subalit kung nasa katwiran naman ang mga pulis at maganda ang nagagawa, kanya itong pinupuri at pinasasalamatan. Inamin ni Senator Dela Rosa na ayaw niyang may kaaway na kapwa senador, kaya siya na mismo ang lumapit at nagpakumbaba na humingi ng tawad kay Tulfo. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.